Ito na yung pangalawa naming dive at banagan agad ang nakita ko. Bagong spot ito. Estimate ko nito good size na. Papadampot ko dun sa kasamahan ko. Parang maamo. Mailap pala, kala ko maamo. Ayun, hindi nahuli. Sobrang ilap pala nun. Butat huminto. Ako na ang dumampot. Huli ka. Good size, estimate ko mga two hundred grams. eight hundred ang kilo. Oy, nakadampot na rin pala ng banagan ang kasama ko. Dalawa. Malaki itong isa. At ito, manitis. Ayun, sapol. Ang isdang masarap ipaksiw. Kanuping. Ayun, gitik. May nylon at kawil sa bibig. Natakasan yung naghuli sa kanya. Nalumod ang kawil. Inabot ng alat ito. Nakawil na, napana pa. At ito ang isdang labahita. Ayun, gitik. Labahita bad. Mura lang ito. forty ang kilo. At ito naman ang isdang talagbago. Ayun, gitik rin. Masakit ito makatinik. Tulad ng danggit at samaral. May isa pa. Ayun, sapul rin. Pero ito lang ang alam kong masarap na luto dito. Minsan nasigang rin kami. Wala nang banagan. Iisa lang siguro ito. Hoy, lapu-lapo. Sibungin or suno. Ayun, gitik. Sweet and sour ang masarap na luto dito. Kasing sarap ng karne norte. At may nakatagong isda dito sa ilalim ng corals. Alatan. Ayun, gitik. Ganitong isda, sixty hanggang seventy ang kilo.
Danggit, magkatabi. Sapul pareho. Nasimula naman ang mga manok dito. Danggit bahura ito. At ito, manitis. Ayon, sapol. Magagandang klase rin ng isda sa bagong ispat na ito. Maganda nito balik-balikan. Manitis pa. Ayun, gitik. Hindi na nasundan yung banagan natin. Sa una lang pala yun. At ito, may sibungin pa, orsono. Ayun, gitik. At ito, talagbago. Ayun, gitik rin. Talagbago pa, nasa ilalim. Ayan, sapul. Wala sigurong balatan dito. Hindi tayo makakita. Isdaan lang siguro ito. Kanuping. Ayun, gitik. Di baling ko lang balatan. Magagandang klase naman ng isda. Uy, surahan, malaki. Yung isang klase ito ng surahan. Ayun, gitik rin. Nakatanggal pa. Isahan ko pa ng pana. Ayan, sapul. May ihawin na ang inakay ko. Sigurado matutuwa yon at malaki ito. Andun, may manok pa. May napansin akong isda dito sa ilalim. Surahan din. Ayun, gitik. Bali dalawa na. Tag-isa na ang inakay ko. At ito, punong. Ayun, sapul. Mata ang tama.
May nakasilong na isda dito sa corals. Labahita. Ayun, gitik. Labahita bad. forty ang kilo. May punong pa. Ayun, sa pole. Mas mataas pa ang presyo nito sa labahita bad. sixty hanggang seventy kilo nito. At ito sa maral. Nakadiretso pa. Antayin ko magtagilid. Aray, mailap. Ikutan ko dito. Ayun, sa pool. May mga sugat na. At ito, may surahan pa, malaki. Palabasin ko. Unti-unti nang umaatras. Sige na, huwag ka nang mahiya. Unti pa. Ayun, gitik. Dagdag ihawin. Bali tatlo. Meron na ang inakay ko. Meron pa ang ina ng inakay ko. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan guys, ayos mo ng pangalawang dive. Ganun, tatlong malaking surahan, lahat gitik. Kadardagdag pa man yung kasama ko, nakabanagan, malaki. At mauwi na rin kami.
Ayos na. Panagan niya.
Ito na guys, yung kita namin kagabi. Ito yung sa isda, nine thousand forty-eight. one thousand five hundred thirty-five ang pupuhunan. seven thousand five hundred thirteen ang tira. Pinaglima, one thousand five hundred to. Ito naman yung sa balatan, four thousand eight hundred fifty-four. Pinag-apat, one thousand two hundred thirteen bawat isa. Bali, two thousand seven hundred fifteen ang bawat isa.
Napakangay talagang malito.
Yan, salamat sa biyaya ni Lord at may panibago naman pandurdugtong.